So okay mga tol, it's me again, your Kuya Nasa. So welcome back na naman sa channel natin. So sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, dito po sa channel na to is gumagawa ako ng updates tungkol kay SEATAOO at kay shop to u. So kung kayo po ay interesado o meron nagbabalak-balak po kayong pumasok sa mga platform na to, is asahan nyo po yung transparent reviews na ginagawa natin dito. At kung iniisip mo na usapang referral code lang ang dahilan kung bakit ako gumagawa ng reviews kay SEATAOO at kay shop to u, is all goods na po ako dyan. Hindi na po ako namimigay ng mga referral code ko dito, bagkus impormasyon, karanasan, kaalaman ang ibinabahagi ko dito sa channel natin. Kaya siguraduhin mo nakatutok ka para malaman mo rin kung ano yung ginawa ko, kung paano ko natanggal yung risk ko kay SEATAOO at panibagong platform kay shop to u para malaman mo kung paano ka rin kikita ng walang inaalalang risk. So kung handa ka nang matuto, tara, intro, pasok! So panibagong problema na naman po ang tinapos ni SEATAOO sa araw na ito. At bumabalik na po sa normal ang sitwasyon ulit. So okay mga tol, for today's video, ibabahagi ko na naman sa inyo kung ano na ba ang lagay naming mga sellers kay SEATAOO magkatapos na puro delay yung mga delivery namin at puro problema sa platform, problema sa system ang mga inaharap namin, kung okay pa ba kami o hindi na. So ibabalita ko sa inyo kung ano yung mga lagay namin at kung naayos na ba yung system magpasa hanggang ngayon o problemado pa rin kami na nag-aantay ng mga pera na ipinasok namin. At syempre, ibabahagi ko rin sa inyo si shop to u kung saan merong naganap na Zoom kanina. At meron akong nakalap na konting impormasyon na baka magpalutang sa kaisipan mo, pero liliwanagin ko lang. Ang ginagawa kong reviews dito is for transparent only. Ang lagi nyo pong tatandaan, hindi ko po ini-introduce si shop to u, hindi ko na rin po ini-introduce si SEATAOO. Ako po ay nagbibigay ng reviews tungkol dito sa mga platform na to para po matutunan ninyo at malaman ninyo kung ano ba talaga yung mga dinadanas namin sa loob ng mga platform na to at kung paano kami kumikita. Okay? So kung handa ka na, tara! So syempre, unahin natin si SEATAOO. Andito na tayo sa ating platform kung saan makikita nyo yung dashboard natin. Meron akong sasabihin sa inyo na meron tayong one hundred eighty-five pending orders dito at ang processing rate po natin, uh, hindi tayo nakapag-process ng ilang araw dahil walang pumasok sa wallet balance natin. So makikita nyo po dito, mula three days, fifteen uh, products lang po yung na-process natin. Kung saan ang petsa po nito is August twenty-four. So ngayon po is August twenty-six na ng hating gabi, alauna na po dito sa Dubai. So sa Pilipinas ngayon, ah, sa alas singko na ng madaling araw, no? So dito po, ang huling prose- proseso ko po na pinick up is nung isang araw pa, nung twenty-four. So makikita nyo po rito, fifteen products lang po yung hin-, ang naproseso ko kung hindi ako nagkakamali. So meron tayong eight hanggang fifteen dito. So meron tayong eight pieces dyan.
Tapos dito eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen products po yung na ating na-accumulate, no? So mula po niyan, ang last na pumasok sa ating wallet balance is, ito po yung huling pumasok sa ating wallet balance, which is nung ngayon, pumasok sa ating August twenty-six na nagkakahalaga ng two hundred sixty-five. So mula nung, uh, August twenty-five, ilan nang pumasok sa atin? one, two, three, four, five, six, seven. So seven po yan. Makikita nyo naman mula nung August twenty-five, ngayon twenty-six na, hindi pa po tayo nag-accumulate, no? So kung mapa-, matatandaan nyo po yung last videos natin, meron po tayo doong pending order na one hundred eighty-five din po. So sa makatuwid, uh, tatlong araw halos, uh, halos wala pong nabag-, nabawas ay nadagdag dito sa ating pending orders. So ibig sabihin, uh, si SEATAOO is nadidetect niya na rin na okay na yung mga pendings nito, hindi niya na rin dinadagdagan ng sobra-sobra, hindi kagaya noon, no? So pakita ko lang po sa inyo, ha, naka-process, uh, naka-active po yung shop natin kasi nakabukas po tayo ng sampung orders o sampung product natin, no? So baka po iniisip niyo na nakasara po yung shop natin. one, two, three, four. Meron tayong apat na bukas dito. Tapos dito, two, four, five, six. So sampu po yung naka-open sa atin. So ibig sabihin po niyan, madidetect ng algorithm ni SEATAOO na open po yung shop natin, no? At i-remind ko rin po kayo tungkol dun sa mga warnings o yung sa mga, uh, nare-receive nating mga warning, ipapakita ko po sa inyo. So okay po, makikita nyo dito sa aking uh, email account kung saan yung nakakonekta po dun sa aking shop ni SEATAOO. So meron, may makikita nyo po sa isang buwan nakareceive po ako ng limang notice o ah, isa, dalawa, tat-, tatlong notice at meron pong uh, low processing rate reminders, no? So makikita nyo po yan dyan. So simula po nung nakareceive ako nitong uh, last na to, anong date pa nito? Makikita yung date ito. So August seventeen pa po siya. Mula nung August seventeen, hindi na po ako nag-unpublish o hindi na po ako nag-activate ng holiday mode. So ibig sabihin, magmula noon hanggang ngayon, bukas po yung shop ko at masasabi kong all goods naman yung pagpasok ng order. So kung mga nakap- yung mga nakapanood po ng update natin nung binilang po natin yung ating processing rate is nasa fifty-five percent po yung order na o processing rate po natin, no? So ngayon, makikita nyo naman na halos talagang hindi ako nakakapagproseso. Bakit? Bakit kami hindi tayo nakakapagproseso? Eh, alam nyo naman po na nagkaroon nga ng problema sa pagdi-deliver nitong mga nakaraang araw. At ang dahilan po nito is yung mga cancel flights, delayed flights, hindi na kagad nare-receive ng mga customer yung mga product na ipinroseso natin.
Pero kanina, ito na nga po, nag-share na po sila ma'am sa amin, sila sir, na okay na po yung problema sa logistic at magiging maayos na po ulit yung delivery status natin, no? So ibig sabihin yung mga order po na in-order ng mga customer is makakarating na po sa kanila. Medyo na-delay lang kasi nagkaroon nga po ng bagyo, alam naman po natin lahat yan. Talagang naaapektuhan yan pagka may bagyo, nagkakaproblema po talaga sa pagdi-deliver ng mga produkto, lalong-lalo na po kung international nga po yung transaction natin. So ngayon, papakita ko po sa inyo kung sunod-sunod na ba yung pumapasok na order sa atin, no? Dahil okay na nga yung issue sa logistic, na ayos na. So makikita nyo naman dito na sunod-sunod na yung delivery report natin, no? So ngayon lang po yan, bago lang yan. So dito kagad, meron na kagad tayong anim na dito na na-delivered. Ito, so sunod walo, dire-diretso na po yung pagkaka-delivered niya, no? So ibig sabihin, naayos na po yung logistic natin sa mga susunod na araw na to, expect na po natin. Kasi once na nag-status na po dito ng delivered yung uh, ating mga product o yung mga produktong pinroseso po natin is three days na lang po, magre-register na po yan dito sa ating wallet balance. So pag nasa wallet balance na po yan, pwede na natin ulit gamitin yan pang pick up ng order. So ngayon, magpi-pick up tayo dahil meron tayong four thousand eight hundred. Kailangan lang natin gawin is pumunta tayo sa mga orders. Tapos i-click nyo rito yung pendings. Dahil meron lang tayong four thousand eight hundred at kailangan nating pataasin yung processing rate natin, syempre pipili tayo ng mga murang produkto lang para mas marami tayong maproseso. Kagaya nito, one seventy. Pwede na yan. one seventy ulit. Tapos one seventy. So sa next month, gagawin natin dito, mapapakita ko naman sa inyo kung paano, pa, paano kami nagre-record ng mga produktong pinoproseso namin, no? Para matrace nyo po kung ano po yung mga produktong dumarating sa inyo, kung talagang yung mga produkto ba na pinoproseso natin is nakakabalik ba sa wallet natin o hindi. Para mas ma-, ma-, para mas ma-monitor po ninyo, no? May mga paraan po yan. Sa ngayon lang, hindi ko pa pinapakita sa inyo yan. Kumbaga, para kasing uh, medyo dagdag trabaho yon kung talagang imo-monitor ninyo. Pero, pero malaking bagay po talaga yon na ma-monitor ninyo kung talaga bang yung mga pinoproseso ninyong mga produkto, yung mga order code ba na yan is bumabalik ba sa wallet nyo o hindi. Para po malinawan kayo na talagang yung mga produkto po na pinroseso nyo is bumabalik po sa wallet ninyo. Okay? So, pindutin nyo lang po itong bulk pick. So, makikita nyo po dito kung magkano yung amount niyan. So, dati ini-screenshot ko yan, pero ngayon wala tayong record. So, payment na natin diretso. Kasi pwede naman natin i-check yan kung sakasakali man, no? So, ngayon, na-pick up na natin yon. Refresh lang natin ng konti. So, okay, kinat ko na para hindi kayo mainip, no? So, ito na yung mga pinrocess natin. So, one to fifteen. So, nakapag-process tayo ng twenty products, no? twenty orders sa ating shop ngayon. So, balik tayo sa dashboard natin. So, makikita nyo dito, ah, wallet pala muna para makikita ninyo yung ating wallet. So, yan, seven hundred na lang yung balance natin ngayon. Tapos, punta tayo sa dashboard.
So makikita nyo rito, meron na lang tayong pendings na one sixty-five. So ibig sabihin one eighty-five yung pendings natin kanina, no? Nakapagproseso tayo ng twenty, so one sixty-five na lang yung pendings natin, okay? So sa mga bago po na hindi pa po nakakapanood ng previous videos natin, so sabihin ko lang po sa inyo na lahat po ng nasa freezing money na to at sa wallet balance is lahat po yan profit ko na dahil nakuha na po natin yung puhunan natin sa pamamagitan ng affiliates program. Pero kung yung affiliates program ko, kung magkano na yung earnings ko sa ngayon, ipaprivatize ko muna yan. Okay? Balato nyo na muna sa akin yan. Once na okay na okay na at talagang hindi na masyadong mayabang yung dating para sa inyo, ipapakita ko rin sa inyo yan para magkaroon kayo ng idea. So paano, so paano ko nga ba ginawa na maka-R O I kagad ako sa loob lang ng apat na buwan at kalahati? So simpleng-simple lang po yung strategy yung ginawa natin, no? Dahil nga po sa affiliates program ni SEATAO, uh, minamaximize natin yung kakayahan ng, uh, ng platform na kumita. Sa bawat uh, produkto po na ibibenta ng ating mga affiliates is magkakaroon po tayo ng three percent commission dyan sa bawat transaction po na magiging successful. Take note, bawat transaction po meron tayong three percent, okay? So kung makakapagproseso po ng sampung produkto yung ating mga affiliates ko, sa bawat isang affiliates nakapag-successful ng transaction ng sampu, so ibig sabihin sa bawat presyo po ng mga commission, uh, ng mga na produkto na ibenta nila is may three percent kayo. So imagine gaano po kalaki yun, okay? So kaya masasabi kong maganda yung kitaan talaga sa affiliates program. Kaya ito yung naging dahilan talaga natin. Makikita nyo dyan sa YouTube uh, videos natin, meron akong short uploaded dyan na sinabi ko doon, estimated time po natin pag nag-dive in tayo kay SEATAO is uh, abutin po ng eight to ten months bago tayo maka-R O I. Pero hindi ko pa po kasi alam yung kakayahan nun ng affiliates program na ganun siya kaganda. So nung, nung nirecord ko po yung videos na yun, mache-check nyo yan kung gaano ko pa po ka. Yun po yung kauna-unahang videos na in-upload ko dito sa YouTube na to. Medyo matagal po yun. Kumbaga nag-upload ako ng isang videos na yun tapos iniwanan ko na ulit si YouTube. Hinayaan ko na lang. Nung bumalik po ako nitong uh, first Aug- nung August, uh, nakailang videos na rin in-upload ko rito kasi nahirapan na po ako mag-upload sa Facebook. Kaya dito na ako nagiging up- update ngayon na updated dito kay YouTube, no? So binubuksan ko na rin yung panibagong chapter na baka sakali mamonetize tayo once na ibinigay ko sa mga tao yung kung ano yung kailangan nila. Yung kailangan nila ng transparent reviews, ibinibigay natin ngayon, no? So sa mga taong nagtatanong po, o baka napapansin ninyo na medyo bumagal nga po yung pasok ng uh, wallet balance natin, yung mga pera natin sa wallet balance, no? Yun po yung dahilan. Nagkaroon po talaga ng delay sa mga delivery at sinabi naman po nila yan sa amin, kagaya na nga ng sabi ko sa inyo, eh partners po ako ni SEATAO. Uh, na-invite po ako sa partnership program, binigyan din ako ng referral code na naka-customize, which is hindi ko po ginamit. Pero thankful po tayo na nakabilang po tayo sa mga partners ni SEATAO, no? Kasi nandun po ako sa group ni SEATAO, kaya medyo updated po ako. Kumbaga may marami po akong nakukuhang mga updates tungkol kay SEATAO na hindi po nakakarating sa ibang mga uh, ordinary seller lang. Kaya isa rin po yun sa naging dahilan ko na sabi ko, sige, mag-upload na ako ng video sa YouTube para makapagbigay tayo ng mga ideas dun sa mga tao na wala talagang makuha na ng impormasyon. So isa po yun sa dahilan kung bakit po tayo nandito, no? So sa mga tao nga po pala na hanggang ngayon eh hindi pa alam kung paano po ba talaga gumagana yung concept na ginagawa ni SEATAO, eh meron na po akong video ginawa dyan. Gumawa po tayo ng maliit na presentasyon para ipakita po at ipaunawa sa inyo kung paano po ba nangyayari yung cycle ni SEATAO. Check nyo na lang after ng video na to, sigurado akong maraming marami kayong matututunan dyan. At dahil nga po sa konseptong inumpisahan ni SEATAO is nagsusulputan na po yung mga ibang kumpanya na nagtataglay din halos ng same concept ng kagaya ni SEATAO. Pero uh, meron pa rin mga pagkakaiba. At meron po akong gustong ibahagi sa inyong ilang mga komento galing mismo sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, kung saan nagbabahagi rin po sila ng impormasyon nila at kaalaman tungkol sa mga ganitong platform. Kaya maraming maraming salamat po sa mga taong tumutulong sa atin na ipabatid sa mga tao kung ano po yung nararanasan natin sa mga ganitong klase ng negosyo. So tara! So okay mga tol, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung comment dito ni Morlock. Uh, ang sabi niya dito, so yung mga SEATAO seller, baka iniisip nyo na pareho sila ni Shop to You. Hindi po, pero may hawig lang. More on networking kasi si Shop to You. Pipilitin ka mag-invite at hindi lagi may order na papasok. At parang nakakulong kayo sa G C, sasabihin na i-post ang magagandang nangyayari at palaging may mga deleted message. Hindi ko po sinasabi na scam yan, pero yun ang nangyayari sa loob. Kung okay sa inyo ang networking, pwedeng pwede si Shop to You. Pero kung gusto mo lang na parang SEATAO, ay hindi po. So yun po yung uh, information na ibinahagi sa atin ni Morlock. At shoutout po sa iyo, sir. Maraming maraming salamat po, no? Uh, uh, sobrang appreciate po namin yung uh, comment na to. Sobrang uh, informative po nito. Kasi talagang sinabi niya rito kung ano yung nararanasan namin doon sa loob ng platform. So maraming maraming salamat po ulit, sir. So next tayo. At shoutout nga po pala kay Ma'am Nenita Arisare. So ito talagang solid SEATAO seller po talaga siya. Lagi ko siya napapanood na nanonood din ng live ng SEATAO sa Facebook, no? So yan, shoutout po sa iyo, ma'am. So meron pa po tayong isang comment dito. Uh, maraming maraming salamat po, sir. At uh, kinorek niya kung ano yung sinabi ko ron na pag nag-voluntary closure ka kay SEATAO, uh, ang sinabi ko kasi sa video ko is hindi na makukuha yung profit kasi nga voluntary closure ka, no? Uh, kumbaga kung ano yung laman ng freezing money mo, uh, yung total nun ile-less than, eh, ma-minus nila yung uh, seven percent doon. At kung ano yung uh, total nun after nilang madeduct yung seven percent profit, is yun lang po yung babayaran ni SEATAO. Which is hanggang ngayon po i, hindi pa rin malinaw. Tinanong ko po ito sa account specialist namin. Ang advice lang po sa akin, uh, for voluntary closure is hindi na nila ina-advise ito. Kasi nga, uh, sayang din naman kasi yung profit. Pero talagang ganun yung sistema before, no? Pag nag-voluntary closure ka, kukunin nila yung profit mo na nandun sa freezing money mo. At the same time, mawawala lahat ng access mo doon sa affiliates mo. Yung commission mo ron, hindi mo na makukuha. Siyempre, for voluntary closure ka na nga eh, di ba?
So ngayon naman, pagka hindi ka nag-voluntary closure, aantayin mo lang yung mga pera na makabalik doon sa wallet balance mo bago mo siya i-withdraw. So yun po yung magandang pra-, paraan kasi lahat naman po ng prose-, pinroseso ninyong order, talagang bumabalik po yan sa wallet natin, no? At di, ang kagandahan pa po nun, kung medyo may affiliates na po kayo rito, is lahat yun ma-, mamamaximize nyo rin na habang nag-aantay kayo ng mga, ah, mga order na din pinrocess ninyo, eh kumikita pa rin kayo sa affiliates ninyo kasi pag nag-voluntary closure kayo, automatic, tigil na lahat yun. May bawas pa kayo, di ba? So maraming maraming salamat, sir, no, sa pag-correct nyo sa akin. At least naliliwanagan po yung ating mga viewers dito. So shout out din po sa iyo, Sir Ulysses. So yun po, maraming maraming salamat po sa pag-share ng knowledge, sir. So yun po, maraming maraming salamat po sa mga taong uh, tumutulong po sa atin na mag-assist dun sa mga katanungan ng mga uh, viewers natin. No, maraming maraming salamat mga tol at uh, sobrang appreciated ko po yung tulong na yan at at least naliliwanagan po sila, no. So ngayon mag-dive in tayo kay Shop to You, no. So kung hindi niyo lang alam na uh, kanina is may naganap po na Zoom meeting kay Shop to You at medyo nagulat po ako kasi nga sa pag-a-assist po dito ng mga assistant kay Shop to You, Uh, ang ginagamit po naming mga salita dito is English. Lahat po, no, yung mga nag-a-assist po sa amin is English. Well, hindi naman po ito masama, no, kasi nga meron na po nagpaliwanag sa amin yan na ka-member po namin dun sa group namin, which is uh, talagang napakalawak po ng karanasan niya tungkol sa mga ganitong mga bagay. Kaya medyo naliwanagan po kami bakit ganun, bakit kailangan niya magsalita ng English, eh Pilipino naman pala siya. Isa pa pong napansin namin dito, no, yung mga assistant po na to is nagpapalit-palit po sila ng number. So, uh, for example, yung first assistant mo, eh, kinakausap ka niya gamit ng number is nakalocated doon sa Singapore. Magugulat ka na lang, bigla siya magpapalit ng number na nakarehis-, nakarehistro naman sa Thailand. Kaya medyo naguluhan na naman ako doon, no? Kasi ikaw bilang assistant, bakit kailangan mo magpalit-palit ng number? Eh, diyan ka nga kinokontak ng mga affiliates mo, eh, di ba? Yung mga seller mo, dapat hindi ka nagpapalit ng number. At nagtaka ako doon, na pinagtaka ko, bakit ganun kabilis siya mag-, makapagpalit ng number? At uh, yung pagkapalit po ng number, kahit sabihin mo nasa isang uh, location ka lang, may paliwanag pa rin po dyan si Madam. So kung saan uh, isa po itong uh, proseso na dumadaan sa mga call center, no? Pwede ka palang makabili ng mga SIM card sa mga ganitong proseso. Well, wala tayong alam dyan. Basta ang sinashare ko lang dito kung ano yung natuklasan namin is may paliwanag po. Ang hindi ko lang talaga nagustuhan doon, bakit kailangan niya magpalit ng number kung alam niyang maraming affiliates sa niya ang kumukontak doon sa number na yon. So medyo sketchy sa akin yon, no? Pangatlo, meron po kaninang nangyari na napansin po namin sa Zoom meeting na bakit ganito yung sistema. Okay, pakita ko po sa inyo ha. So okay, bago po natin simulan itong reviews na to tungkol dito sa napansin namin kanina, Eh, liliwanagin ko lang po, hindi ko po planong siraan ng Shop to You sa mga ganito, no? At umaasa po tayo na sana magkaroon sila ng magandang paliwanag tungkol sa mga ganito. Kahit na medyo may idea na tayo, pero i-share ko na lang sa inyo. Ngayon, kung ako ay mali, correct me na lang, no? Correct me if I'm wrong. Kasi lahat naman po ng pagko-correct sa akin is tinatanggap ko naman po yan bilang uh, uh, additional knowledge para sa ating uh, kaalaman, okay? So, ang layunin po ng videos na to is magbahagi ng kaalaman at tumatanggap din po ako ng mga payo at dagdag kaalaman para sa sarili ko, okay? So, tuloy po tayo. So, meron po kasi dito sa Shop to You na habang nagaganap po yung uh, kaninang uh, conversation doon sa, sa Zoom meeting, hindi po lahat kasi makapasok eh, no? So, ito po, meron po nag, may gustong mag-deposit, sabi. Sir, ma'am, sino po naka-experience dito? Paano po kasi di makadeposit affiliate ko ng diretso through GCash, kaya sa customer service siya nagko-connect. Salamat po sa tugon. So, ang naging tugon po dito ng assistant ni Shop to You na si Kyla Nora, which is yung assistant din na nag-a-assist sa amin. So, you have to transfer to this bank account. So, ang bank account na sinutukoy niya is ito. Ito nasa baba, no? So, ito yon. So, ito po yung may-ari ng bank account. Ang pangalan po is Susana Yorfe Canete. At yung card number niya, syempre. Tapos yung bank na ginagamit niya is C I M B Bank. So, nakalagay po dito na the account is valid for thirty minutes. So, please re-obtain the deposit account after more than thirty minutes. So, medyo naging nag-flashback sa akin to nung nag, nung mga crypto days pa, no? Once na magdi-deposit ka talaga sa mga crypto-crypto na to. So, hindi natin alam kung ito yung same system ng P two P doon sa mga crypto wallet na nagiging transaction namin doon, no? Pero ang ano kasi doon, kaibahan, pag uh, magpapasok ka kasi ng pera doon sa crypto wallet uh, na tinatawag, kailangan mong ikunin yung tawag dito, yung mga address ng mga crypto holder o crypto wallet address, yung mga ganon, no? So ngayon hindi ko kasi alam kung paano nagiging sistema ng ganito. Pero parang ganon yung system. Uh, para silang person to person lang nangyayari yung transaction. Ba't ganon? Kung malaking company to si, si Shop to You, bakit wala silang in charge na talagang parang sa company nila dumadaan yung pagbabayad? Bakit person to person yung nangyayaring transaction dito? So parang uh, na, namumuo lalo, nabubuo lalo yung kutob namin talaga na ang uh, purpose talaga ng Shop to You is meron talagang background dito sa crypto, mga tol, no? So meron kasing mga ideas, may mga rumor na nakakarating sa amin, sa group namin na na itong si Shop to You is back up talaga niya is crypto trading. So, ang nangyayari dito parang yung dropshipping concept nila is pang front lang. So, hindi pa po ito malinaw sa ngayon, no? Kumbaga parang ito lang po yung lumalabas sa mga uh, sa mga in- investigasyon na ginagawa ng ating uh, uh, pinakamagaling na si Ma'am Madam, <laughs> si Ma'am Madam. Ayun po mga impormasyon at mga nakakarating po sa amin, no, na talagang yung uh, trading, uh, trading o yung dropshipping concept po ni Shop to You is pang front lang. Pero ang talagang ano nito, ang nagiging backup niya is trading. So sa akin po, idea lang yan at impormasyon lang, chismis kumbaga na nakarating lang sa amin. So kung paano natin mapapatunayan yun, once na meron po tayong uh, patunay na maipakita sa inyo, eh, ibabahagi ko yun kagad, no, automatic. So ang maganda dito, kung nakabackup po nila, ang backup po nila is cryptocurrency, at kung makikita nyo naman dyan sa kanilang uh, platform is pwedeng pwede ka magbayad talaga ng cryptocurrency, tumatanggap talaga sila. So para sa akin medyo tumatatag to kasi mga whales yung may hawak dito. So makikita nyo yung isang registration form nila, nakalagay doon na uh, isa rin sa mga holders nila is may nakalagay doon na whales, no. So sana magtuloy-tuloy din talaga to si Shop to You kagaya ni SEATAO, no? Dahil si SEATAO po is magwa one year na. So si Shop to You, eh, para sa akin talagang hindi ko pa siya talaga ipopromote. As long as hindi pa sila pumapasok sa Pilipinas, ah, habang lahat ilaway pa lang yung mga sinasabi nilang papasukin nila yung Pilipinas. Para sa akin, hindi ko to basta-basta ipopromote sa mga taong uh, wala pang karanasan. Which is kahit naman madali, maliit lang yung puhunan niya, two K, kung kayo matututo kayong humakbang sa two K, well, magdesisyon kayo base sa mga sarili ninyong pagpapasya, no? Huwag po kayong babase sa akin, huwag po kayong babase sa iba. Kailangan aralin nyo kayo mismo yung, sa plat- yung platform na to para makakuha kayo ng sarili ninyong idea. Kumbaga, may idea kayo sa mga nakikita nyo sa video na to, uh, kung ano yung mga posibleng uh, harapin ninyo, maranasan ninyo, diba? At least may idea na kayo. Tapos, uh, kung kaya nyong maglagay ng risk ng two thousand, five thousand, why not, diba? Ang liit lang naman ng kapital na yon. Tapos sa kalkulasyon na ginawa natin dito, kung magkano o kung gaano katagal yung magiging proseso bago tayo makapag-tanggal uh, ng risk dito is aabutin lang ng uh, two to three months lang. So napakabilis lang nun, no? Pero syempre alam naman natin na yung ibang kababayan natin na medyo yung five thousand na yon is medyo mahirap bitawan. Kaya nga po, yun nga rin yung nagiging dahilan, no? Kung bakit na ang dami pa ring tao na hindi pa rin nakakapag-try hanggang ngayon. Kaya hanggang sa nangyayari lang paulit-ulit, laging nakakalabas, nakakalampas sa kanila yung mga opportunity dumarating. So tapos, nung nag-try kami ulit mag-recharge, kunyari magre-recharge kami sana ulit, nung nagpasa na naman yung uh, aming uh, kausap na account specialist o yung aming assistant, is iba na naman yung name na binigay niyang address. No, lalong mas napatunayan namin na talagang parang person to person to. Kumbaga kagaya sa crypto nga, pag bumili ka ng token doon, pag nagbenta ka ng mga token doon, is P two P mo ibebenta, mag- magiging ganito yung sistema. Kumbaga parang nilalako nila, hinahanapan nila kayo kung saan kayo pwedeng kumuha, sino yung merong available na ganon, parang ganito po iyon, no? So, So yun nga, ang parang nagiging concern ko lang dito, hindi ko po ito nilalabas bilang red flag ah. Kumbaga sa akin, reviews lang. Sharing lang po ako na kung ano po yung mga napapansin namin doon sa loob. Kaya nga sabi ko sa inyo, manage your own risk lagi. Tapos do your own research para mas maging matatag yung mga basehan ninyo sa mga desisyon na gagawin ninyo. Basta as para sa akin, ang decision ko sa akin sa mga risk taker, pwede ito kasi alam na nila yung gagawin nila. Pero sa mga baguhan pa, aral po muna kayo, no? Kung, pero kung kayo naman eh, may kakayahan nga na magpakawala ng five thousand, two thousand, it's okay. Try nyo para hindi po kayo napag-iiwanan. At the same time, nag-grow kayo, may matutunan kayo, no? Yun lang po yun. So ayun, napasarap na naman ang kwentuhan natin. So kita-kits po tayo ulit sa susunod na updates natin. So sana nakatulong po ako sa inyo ngayon kahit konting balita lang yung dala natin. At the same time, isinare ko po sa inyo kung paano po tayo naka-R O I. Basta focus lang po kayo sa goal. Huwag po kayong magpapadistract sa mga distraction sa paligid ninyo. Lagi nyo pong tatandaan, kailangan nyo pong baguhin yung mindset na meron tayo para po makadiretso po tayo sa goal na pupuntahan natin. Kailangan malinaw po sa inyo kung ano po ba talaga yung goal, kung ano po ba talaga yung pangarap ninyo, kung ano po ba talaga yung gusto ninyong puntahan. Kasi pag hindi po kayo uh, nag-focus dun sa goal na gusto nyong marating, eh kahit sabihin yung konti pa lang yung profit nyo, iwa, ilalabas nyo po yan, no? Hindi nyo kayang mag-hold na kahit sabihin yung five thousand, seven thousand, eight thousand, ten thousand na profit, nandyan lang, pinaiikot nyo, tapos habang iniisip nyo, anytime pwede may mangyari sa platform, pwedeng mawala sa akin tong pera na to, ilalabas nyo po yan. No? Pero pagka kayo po, eh, meron talaga kayong pangarap na gustong abutin at meron kayong gustong patunayan sa sarili ninyo at hindi lang sa sarili ko, kasi syempre nagbabahagi na ako sa inyo ngayon. Gusto ko makikita ninyo na talagang ako nagte-take din ako ng risk. Kahit sabihin mo na ilabas ko na yung puhunan ko dito, pero yung profit ko na nasa loob ng platform, syempre nasa risk pa rin yan. Kasi kung tutuusin, pag inilabas ko naman na yan, pera na yan eh, di ba? Pero ginagamit ko po yung uh, pera na yan para ipakita ko po sa inyo kung gaano po ako kakumpiyansa sa platform na to. Pinapakita ko sa inyo na patuloy-tuloy po tayong nagro-rolling dyan kahit ano pong klaseng problema yung nilalampasan at dinadaanan ni SEATAOO. So panibagong problema na naman po ang tinapos ni SEATAOO sa araw na ito. At bumabalik na po sa normal ang sitwasyon ulit. Kaya kung ikaw hanggang ngayon nagdududa ka pa rin, manood ka lang ng manood ng videos natin, sigurado ko sa'yo sa dulo makakapagpasya ka rin. Gamitin mo man o hindi yung referral ko, it's okay. Kasi nga okay na tayo, no? Basta't natulungan kita at nag-grow ka ng dahil sa channel na to, okay tayo dyan. So paano mga tol, masyado na akong ginagabi dito at bukas may trabaho pa tayo. So kita-kits sa susunod na videos. See you!